Ah, gusto ko lang pong i-share yung sinasabi ng Mateo onse twenty-eight. Isa iyon sa pinaka, kumbaga ay madiin na pangungusap ng ating Panginoong Jesus noong siya ay nagkatawang tao. Pero bago, bago ko po yun sambitin, um, magandang makita natin na si Jesus, meron siyang tawag. Amen? Amen. Di ba ang magulang kapag tumatawag, gusto tutugon agad ang mga anak, lalo na yung mga nanay. Ako ayoko nung, nung tinatawag tapos hindi kumikibo. O kaya tinatawag at may ibang ginagawa. No? Pag ako tumawag, gusto ko sagot agad. Amen? Now, sa Biblia, ang lahat ay tinawag upang malalang. So, yung pong ating pagkasilang sa daigdig na ito at yung ating pag-iral sa mundong ito, ito ay tawag ng Diyos sa atin. Amen? Sabi nga po ng Roma four seventeen, pinangyayari niya at tinatawag niya ang mga bagay na wala pa na parang meron na. Ang lahat po ng bagay sa daigdig na ito bilang lalang ng Diyos, lahat ng bagay na ito ay tinawag mula sa wala upang mapagkaroon. Amen? So kung paano dati ay walang araw, walang bituin, walang langit, walang lupa, walang halaman, walang hayop, dahil sa kalooban ng Diyos, dahil sa kanyang pagkatawag, ayon sa kanyang kapangyarihan, ang lahat ay umiral dahil sa Kanya. Amen? At yung tumawag sa lahat na yon upang magkaroon, walang iba kundi si Jesus. Sabi po ng John chapter one verse three, kung wala siya ay walang anumang bagay na nalalang na nilalang. So kung walang Jesus, wala tayong hininga. Kung walang Jesus, wala tayong kabuhayan. Kung walang Jesus, wala tayong pamilya. Kung walang Jesus, wala tayong buhay. Palakpakan nga muna natin ang ating Panginoon Jesus. Alam niyo po, pangalawa, tinawag tayo ng Panginoon upang tayo ay maglingkod. Kaya alam niyo po, hindi pwedeng sabihin ng sino man sa atin na walang saysay ang aking buhay. Dahil ang lahat at bawat isa sa atin, merong magandang pagkakaplano, pagkakadisenyo ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? So huwag natin sabihin na ako ay house, ano lang, kumbaga ay housewife lang, o ako ay isang ina lang, o ako ay isang babae lang, o ako ay bata pa lang. Dahil ang bawat isa sa atin, bata, matanda, babae man o lalaki, lahat ng ang lahat at bawat isa sa atin ay tinawag ayon sa kanyang pakay, ayon sa kanyang plano, ayon sa kanyang magandang pagkakadisenyo. Amen? Naniniwala tayo doon? Kaya ang buhay po natin ay mahalaga.
At ang bawat isa sa atin, alam niyo po kung paano ang ibang uri, uring anghel, uring hayop, yan ay ayon sa pakay ng Diyos. Alam niyo po, kahit bagyo, galing sa Panginoon, ang kahit yung mga kalamidad, ginagawa niya ang mga pakay at plano ng Diyos, kaya sila ay isa sa mga anyo ng kanyang kahatulan upang makita ng tao na siya ay makapangyarihan sa lahat. So tayo po, ang bawat isa sa atin, tinawag tayo para maglingkod. Amen? So doon pa lang mag-iisip na ang bawat isa eh. Ano ang aking ginagawa sa buhay na ito upang ako ay makapaglingkod sa Diyos? Yung aking lakas, pagkakataon, karunungan, yung mga kaloob na ipinagkaloob o ibinigay ng Panginoon sa akin or sa atin, hindi ba natin naitatanong, ito ba ay naipaglilingkod ko sa Panginoon? So, tinawag tayo upang malalang, tinawag tayong lahat upang maglingkod. Yung pagiging ina lang, paglilingkod yun eh. Iba pa yung usapin na, na tayo ay may kani-kanyang katawagan o tungkulin sa loob ng iglesia para tayo maglingkod. Ngayon, yung ikatlo, uh, yun po yung magandang tanungin natin ngayong umaga. Dahil alam niyo po, bukod sa tayo tinawag para malalang, tinawag para maglingkod, at mabigyan ng katuparan sa pamamagitan ng ating buhay ang gusto ni Jesus, alam niyo tayo pong lahat, tinawag para maligtas. Amen? Lahat tayo ay tinawag upang maligtas. Kung hindi totoo ang impyerno, ang Panginoong Hesukristo ay hindi magkakatawang tao para sa atin. Kung hindi totoo na mapapahamak ang ating mga kaluluwa, kung hindi totoo na mawawasak ang ating buhay dahil sa kasalanan, si Jesus na Diyos na makapangyarihan sa lahat, may lalang ng lahat, hindi siya magsasakripisyo para sa atin. Pero alam niyo po, ang kasalanan ay totoo. Ang kasalanan ay totoong sumisira at nagwawasak sa buhay ng mga tao.
Ito, ito.
At ang kasalanan nagdudulot ng kaguluhan, maging sa loob ng mga pamilya.
Ito, ito. Yung, yung quadrado.
At ang kasalanan yan, nagpapahamak maging sa kinabukasan ng ating mga anak.
Yuko. Yuko.
Alam niyo po, ang, ang, ang naisin ng ating puso, di ba? Na makita natin yung ating mga anak na maganda ang kanilang kalagayan sa hinaharap, na sila ay may takot sa Diyos. Kaya yun po ang dahilan kung bakit dinadala natin sila dito sa iglesyang ito, upang Bagamat ang daigdig ay papasama ng papasama, subalit sila ay natataunan ng salita ng Diyos na maaari nilang maging gabay sa kanilang pamumuhay, mapagtibay yung kanilang mga desisyon dahil ang mundo po ay mapangwasak at ang kasalanan ay mapangwasak. Ngayon, balikan po natin yung sinasabi ng Mateo onse twenty-eight. At yun, doon nakapaloob yung tinatawag na tawag ni Jesus upang tayo ay maligtas. Amen? Sinabi ng Panginoong Jesus sa Mateo onse twenty-eight, lumapit kayong lahat sa akin, kayong lahat ng mga nangapapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Alam nyo, wala pong exempted sa atin. Hindi na, hindi ko pwedeng sabihin na wala akong bigat, wala akong problema, wala akong kailangan. Ano? Ano po? Lahat tayo ay nangangailangan kay Jesus. Aminin man natin o hindi. Lahat tayo ay kailangan ng tagapagligtas. Sino ba rito ang nakatitiyak na kapag siya ay namatay, no? Ang kanyang, ang kanyang tunguhan o hantungan ay buhay na walang hanggan? Masasabi natin yun? Yes, masasabi natin yun kung tayo ay na kay Kristo na. Amen? Sapagkat si Jesus, siya ang nagdudulot sa atin ng ating kaligtasan. Siya ang Diyos na nagpapatawad sa ating mga kasalanan.